Guys, good morning, good morning. Siyempre, unang-una gusto kong i-congratulate yung mga nanay na nakapagtapos ng kanilang anak. Congrats po lalong-lalo sa mga anak nyo dahil na-achieve, na-achieve na nila yung pangarap nila at nakapagtapos na sila sa pag-aaral. Kumbaga, ang sarap sa pakiramdam na makita natin yung mga anak natin na nagmamarcha papuntang entablado na kukunin nila yung, uh, yung uh, tawag ba dito, diploma. So, ayan. So, congrats po sa inyo. Deserve nyo po yan. Deserve nyo po yan talaga. Uh, Siyempre, masaya kayo bilang nanay na nakapagtapos na yung mga anak natin, yung mga hirap, yung mga pagod, at uh, kumbaga nakikita nyo na yung diploma, andun na yung, yung fruit na nakapagtapos na yung mga anak nyo. So, congrats po sa inyo. <laughs> So, eto na nga, kasi nga, sa totoo lang, sa totoo lang, no, yung mga dumadaan dito sa newsfeed ko, yung, ano ba dito, yung anak na nag-graduate pero yung nanay nakareban, nakamanicure, naka-eyelash, nakakaloka, no, nakakaloka. So, what kung, kung yung nanay na, na nanay nakareban, natural ayusin nila yung sarili niya. Sa totoo lang, nag-post na ako ng tulong minsan, pero minsan nga lang, dumadaan sa newsfeed ko, siguro sasabihin ng iba, wala kang pakialam. Siyempre, ano ako, nanay ako. Nanay ako. Lalo pa yung mga nanay na, siguro yung mga sensitive na nakaka, uh, nakakabasa yung ganito. Sa totoo lang. Okay, so ganito na nga. Kung natural lang naman na ayusin natin yung sarili natin para presentable tayo dahil nga masaya tayo pa, dahil nga na-achieve na yung pangarap natin sa para sa mga anak natin, lalong-lalo na yung mga anak natin. So, natural lang na ayusin natin kung magpa-reband ka, magpa-eyelashes ka, lahat gagawin mo kasi nga masaya ka dahil nga um, masaya ka na narating yung mga naabot yung pangarap mo para sa anak mo, lalo-lalo na sa mga anak mo. Ewan ko lang, di ko lang maintindihan yung ibang, ibang nanay na bakit ganun ang ini, in, ganun ang mentalidad nila na kailangan pang, actually, minsan yung pamangkin ko nag-open up siya nung time na ganito, pinagtatawanan yung nanay niya. So, sinabi ko na lang sa kanya na, hayaan na. Kasi nga siguro yung, yung mga ganong ugali, ganong mentalidad, siguro hindi nila mahal yung sarili niya. O siguro, hindi nila, baka yung mga anak nila hindi nakapagtapos, o uh, ewan ko lang kung bakit may ganong ugali. Or baka siguro, hmm, ewan, kasi siguro wala silang pambili para hindi nila maayos yung sarili na. Eh, ganun, papunta talaga dun. Kung ganun ka talagang ugaling tao, either na um, naiinggit ka, naiinggit ka pag ganun ka sa iba. Instead na masaya ka na, na may narating yung taong ganun, masaya ka kasi nga nakapagtapos yung nakapagtapos yung anak nila, dapat masaya ka. Dapat yung mentalidad mo, masaya ka, hindi yung naiinggit ka para lang ano. So, kung nakita mo naman, kung, kung nakita mo naman na nakaayos yung nanay, lahat, reban, kahit anong gawin niya pampaganda, wala na tayo dun, wala na tayong pakialam dun. Eh, eh, gusto niyang, gusto niyang presentable para sa anak niya. Gusto niyang maging maganda siya. Alam naman na pupunta ka sa stage na hindi ka nakaayos, alam nakapambahay ka pa. Eh, okasyon yun ng anak mo, okasyon ng anak nila para maging presentable sila. Eh, so what kung naka-lipstick sila, kung naka-eyelashes, o nakapagpakulot ba, nakapag-reband, gagawin nila lahat ng gusto nila. Kasi nga, okasyon ng anak nila, mag-ayos sila hanggat maging maganda sila sa harap ng maraming tao. So, wala tayong pakialam doon kung gusto nilang, kung anong gawin nila sa itsura nila yan. At kung yung mga, yung mga ganong mentalidad, ewan ko lang ha, kasi Pag ganun kang sa pag ganun kang tao, naiinggit ka sa kapwa mo. Either na hindi mo mahal ang sarili mo, either na hindi ka sinusuportahan yung asawa mo, either na wala kang pambili ng mga gamit na pampaganda, para kailangang pagtawanan, kailangan mong magsabi ng ganun sa kapwa mo. Ewan, ewan, <laughs> nakakaloka yung ganung ugali. As in nakaka nakaka ano yun 'pag dumadaan ako, ano naman, wala akong pakialam whatsoever. Pero may mga tao talagang sensitive 'pag ano, 'pag nakakabasa sila ng ganun. So either na hindi ka masaya sa buhay mo, either na naiinggit ka, or either na hindi ka sinusuportahan ng partner mo. Ganun lang yun, ganun lang yun 'pag 'pag ganun ang mentalidad mo. Dapat maging masaya kung kung ano yung na-achieve ng ng kapwa mo nanay. Dapat maging masaya ka kung nakikita mong nakaayos ang nanay 'pag graduation ng anak niya. So wag ganun, wag tayong ganun, wag tayong maghilahan, wag tayong mag-inggitan. Dapat maging masaya ka na lang. So, sa mga nanay naman dyan na nag na mag-graduate ng mga anak, congrats po sa inyo. Deserve niyo po yung magpaayos, deserve niyo pong magpaganda, deserve niyo pong mag-ayos ng magandang damit, deserve niyo pong magsuot, bumili ng kahit na ano, basta maging presentable tsaka maganda tayo sa harap ng tao dahil nga masaya tayo para sa narating ng mga anak natin. Huwag niyo pong isipin ng ibang tayong ng ganong pangit na mentalidad. Huwag niyo pong isipin yun. Magpaganda po tayo, deserve niyo po yun na maging presentable ka sa sa graduation ng anak yung anak mo dahil nga okasyon ng anak mo, hindi okasyon ng tao para hindi mo ayusin yung sarili mo. Natural lang na magpaganda ka, bagong damit mo, bagong biling damit mo, mag-lipstick ka, mag-eyelashes ka, lahat. Tawag din, magpa-reband ka, lahat gagawin mo yun. Magpaganda ka para sa sarili mo, hindi para sa ibang tao. Uh, meron din daw yung bakit yung nanay daw nakaayos, then yung anak hindi nakaayos. So ito na, ang explanation dyan is, is so yung nanay naka, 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 naka-reband, naka-eyelash, naka-lipstick, pero yung anak hindi. So, kung yung anak mo is elementary lang, syempre, sim, uh, mga simpleng ayos lang yan. Hindi mo kailangan lipstick, hindi mo kailangan, lipstick, pwede na yun. Kung gusto, depende yung nanay, kung gusto niya ayusin, i-make up yung nanay o ano. Pero alam mo, i-eyelashes mo yung anak mo. Alangan naman, ipareban mo yung anak mo, eh, bata pa yung anak natin na para ipareban, para ayusin, para, tawag dito, yun, eh, eyelashes. Bata pa yung anak natin para ayusin ng gano'n na parang gagawin natin siyang dalaga. Then, meron din yung mga anak na ayaw nilang ayusin yung sarili nila. Kasi iba-iba tayo, iba-iba ang ano ng anak natin ang gusto natin. Eh, pero kung bata, kung elementary pa lang, kung ano, kung gusto nilang ayusin yung anak, wala naman tayong problema dun. Eh, kung, kung elementary pa yung, yung mukha ng bata is talagang hindi natin alam kung sensitive siya sa mga makeup or ano, depende sa nanay kung gusto niyang ayusin yung nanay. Eh, alangan namang ibongga-bongga mo ayusin yung anak mo na elementary pa lang. Pero depende yun sa nanay kung gusto niyang ayusin o pareban. Ganun lang yun. Kaya wala tayong pakialam doon kung mas maayos yung nanay tsaka yung anak hindi, simple lang siya. Siyempre, ibase mo yung, ibase mo yung mukha, buhok, or whatsoever na naka-eyelashes. Wala tayong ano doon, wala tayong pakialam doon kung yung nanay mas maganda siya kaysa sa anak. Natural, elementary lang, alangan naman ipapareban mo, ipapa-eyelashes mo yung anak mo. So, ganun lang yun. Then, kung yung nanay din na mas, na na yung nanay din nakaayos siya, eyelashes, gano'n na naman ulit. Tapos yung dalaga niya, ano lang, hindi nakaayos, hindi na yung kasalanan ng nanay. Nasa yan, nasa bata na yun kung gusto niyang ayusin yung sarili niya kasi dalaga na yung anak. Magkaiba yung elementary, magkaiba yung graduate na magka-graduate sa college yung anak niya. Kung ano yung itsura, kung ano yung ayos ng nanay. Nasa dalagita na po yun kung gusto niyang ayusin yung sarili niya, kung mas maayos yung nanay niya, tapos yung anak niya, simple lang. Wala tayo dong, wala tayong pakialam doon kung bakit mas maayos yung nanay, tapos yung anak niya simple lang, o bakit yung nanay, gan. Kasi pag dalaga, dalagita na yung anak niya, nasa kanya yun kung paano niya ayusin yung sarili niya. Kung gusto niya ng simple, hayaan lang. Alam mo, pilit yung nanay na ganun din siya. Nasa dalagita na yun kung gusto niya ayusin yung sarili niya, gusto niya magpa-eyelash, ganun. Wala tayong ano doon. Pero kung yung anak mo naman is elementary lang, ay syempre, simpleng ayos lang. Ala naman, eyelashes mo, i-lipstick mo yung, pwede naman siyang lipstick kung gusto yung bata. Pero pag ganun, pag ganun talagang edad na ano pa yung bata, bata pa. Pag ako yung nanay na ganun, kasi ako may anak din ako eh, ano siya, nag-graduate din siya, hindi ko siya ni-lipstick, hindi, konting magandang damit lang, okay na. Hindi ko na kailangang i-eyelashes, hindi ko na kailangang i-lipstick, hindi ko na kailangang i-makeup lang para gumaya din sa akin na mas na maganda rin na tulad ko. Nasa nanay na rin yon. So, wala tayong pakialam dun kung ano. Kasi iba-ibang gusto ng bata eh. So, kung yung nanay naman is mas maganda siya kaysa sa anak niya, hindi yun, hindi na yung kasalanan ng nanay kung bakit mas maganda siya kaysa sa anak niya. Lalo't graduate ng college yung anak niya, tapos yung nanay mas maganda siya. Wala tayong ano dun. Kasi kung gusto yung anak na niya na mas simple lang siya, tapos yung nanay bongga-bongga, wala tayong ano dun. Kaya, mga nanay dyan, huwag niyong pansinin yung mga ganitong, yung mga ganong, ganong negatibong mindset ng tao. Deserve niyo pang magpaganda. Hayaan yung mga taong ganong magpag-iisip. Siguro hindi nila may yung sarili niya. Kaya sila, ganyan, hayaan niyo lang. Deserve niyo pong magpaganda. Deserve niyo pong lahat. Huwag niyo pong pansinin yung mga sinasabi ng tao. Mga nanay dyan, congrats po ulit sa inyo. Deserve niyo pong magpaganda. Deserve niyo pong lahat. Mag-ayos ng mga ano, yung mga damit, bagong damit, whatsoever. Deserve niyo pong, huwag niyo isipin yung mga negatibong mindset ng ibang tao. Yun lang is yung mga taong naiinggit. Yun lang papunta doon. Wala namang ibang, wala namang ibang sasabihin kundi, kundi papunta talaga doon. Naiinggit, hindi nila mahal sarili nila, hindi sinusuportahan yung mga partner nila, or either na yung mga anak nila, uh, hindi nakapagtapos, bulakbol, hindi nila maituro. Kaya ganun ang mindset nila eh. Kung maganda ang mindset nila, hindi sila magsasabi ng ganyan. Hindi sila mag pagtatawanan ka or whatever. Hayaan niyo yung mga taong ganun, mga negatibong mindset. So, hayaan niyo na lang. Mas, mas ano kayo sa mga positibong mindset, mindset yung mga taong pinupuri ka, i-congrats ka, ganun. So, deserve niyo po yung mga nanay. Huwag niyo pong is, huwag niyo pong pansinin yung mga ganito, ganung tao. Congrats po sa inyo mga nanay. Deserve niyo po yan. Deserve niyo po lahat. Kaya, congratulations po ulit sa inyo, lalo sa, sa mga anak niyo dahil nakita niyo na lahat yung pinagpaguran niyo, lahat. Kaya, congrats po ulit. So, yan lang.